Mga idol, grabe, may matindi na namang nangyayari sa Golden State Warriors. Eto na nga, pag-usapan natin ang malaking gulo sa starting lineup nila. Imagine, thirteen na iba't ibang starting lineups na agad ngayong season. At pinakagrabe sa lahat, yung pinaka-volatile na position, ang starting shooting guard. Mga idol, isipin nyo to ha, sa first eight games pa lang, apat na beses si Brandin Podziemski ang starter, apat din si Jimmy Butler. Tapos biglang pumasok si Will Richard, sumingit si Moses Moody, binalik si Pods, balik ulit kay Butler, parang musical chairs. Hindi pa doon nagtatapos dahil sunod-sunod na six games si Richard, tapos si Moody, tapos Richard ulit, Moody ulit, at ngayon apat na sunod na games na si Richard. Pero eto na nga ang nakakayanig na update. Posibleng bagong option na naman ang papasok, si DeAnthony Melton. Mga idol, kahit dalawang games pa lang ang nilalaro ni Melton this season dahil galing sa A C L injury noong twenty twenty-four, ang lakas agad ng impact. Sa thirty-eight minutes, na-defend niya ang twenty-three shots at pinababa ang shooting ng kalaban sa forty-three point five percent. Solid agad sa point of attack. At kung hindi nyo alam mga idol, anim sa huling pitong seasons niya, napa-improve niya ang depensa ng team niya. Hindi biro yan. At eto pa, ayon sa advanced metrics, projected ang kanyang defensive E P M sa one point six, nasa ninety-fifth percentile. Mas mataas kaysa kina Pods, Moody, Richard o Hield. Samantalang kailangan ngayon ng Warriors ng guard na kayang bantayan ang best ball handler ng kalaban, lalo na kung sina Curry, Butler, Draymond at Quinten Post ang lock-in starters. Pero ito ang pinaka-wow factor mga idol. Plus thirty-seven net rating sila ni Steph Curry bago pa ma-injured si Melton last season. Grabe yun. Para bang automatic boost kay Curry pag magkasama sila. Kahit maganda rin ang net rating ni na Pods at Moody kay Steph, wala pa rin lalapit sa efficiency na dinala ni Melton sa maliit na sample size na yon. Kung tutuusin mga idol, parang malinaw na malinaw. Kung pareho lang ang shooting ni Moody at Melton, mas lamang si Melton sa depensa at playmaking. At sa sistema ni Coach, kailangan nila ng isang guard na kayang kumain ng top defensive assignments. Kaya naman maraming analysts ang nagsasabing Melton should be the new starting two guard. Pero kayo mga idol, anong masasabi nyo dito? Sa tingin nyo ba si Melton na dapat ang permanenteng starter o dapat may chance pa si Moody, Pods o Richard? I-drop nyo na ang thoughts nyo sa comments. Yun muna mga idol ang kwento natin ngayon. Kung gusto nyo pa ng ganitong Warriors updates, huwag kalimutang i-like ang video na to at mag-subscribe. Samahan nyo kami sa pag-abot natin ng ten thousand subscribers bago matapos ang taon. Tuloy-tuloy pa ang mga balitang Warriors dito sa Sports Natin To. Peace out mga idol!